Kami nagbabalik po dito sa Fast Talk with Boy Abunda. Kasama ho natin Angel Jestoni. Okay, let's go to yung love life. You're more open to dad about your love life. Let's go to the last uh, kwentuhan pagdating sa love life.
<laughs> Well, actually, may mga dumadalaw sa kanya ng mga boys sa bahay talaga. Ang gusto ko lang naman kasi makilala ko. So, natutuwa ako pag nakikilala ko in person. So, di ba? Kung, kung ano man magiging development nila, eh, nasa kanya na yun.
Aha.
Hindi naman ako sabi, oh, wag yan kasi ganyan, ganyan. So, titignan ko rin kung okay naman sa tingin ko, mukhang okay naman yung bata, mabait naman. At mukhang sa tingin ko, mamahalin naman ng gusto yung anak ko, di, why not, di ba? So, pag hindi okay, di pag-usapan namin yan sa likod ng...
Pag hindi okay,
<laughs> Hindi, hindi.
<laughs> hindi. No, but I wanna find out, ano ang okay, ano ang hindi okay para
Well,
Mm, yan.
sa'yo?
siyempre, uh, tinitingnan ko rin yung...
<laughs> Sabi ni Angel, oo.
Mm, ayan.
Tinitingnan ko yung, siyempre,
<laughs>
<laughs>
yung family background. At the same time, kung may okay naman yung work ng bata, na ano, at uh, makita ko naman kung okay naman yung intention sa kanya.
Okay.
Mm.
Di ba?
At saka it takes a while, no?
Yes po, Tito Boy.
Paano ang proseso bago mo dinadala sa bahay at ipinapakilala sa parents?
Um, siguro it should be multiple dates po muna, Tito Boy. I need to know first if worth it na po mapakilala sa parents.
Oo.
If genuinely I have a connection with the person, if alam ko naman yung intention siya sa akin is mahal po talaga niya ako, doon na po talaga ready ko na siya pakilala.
Nakakailang boyfriends ka na?
<laughs> um, I would say siguro mga dalawa na po, Tito Boy.
At twenty? Kilala pareho?
Yes, napakilala ko na.
Ay, naisip ko tuloy, was it rude to ask Angela how many? But it's in that context. Oo.
Yes po, mga ganun, Tito Boy.
Kilala ng dad at mom.
Yes, napakilala ko na may, may nadala na.
Sino mas strict? Uh, dad, mom, pagdating sa boys?
It's more of my dad po talaga, Tito Boy. My mom is pretty chill about it.
Aha.
Ah, okay lang.
Opo. Okay lang kay mommy lahat. I mean, happy siya basta happy ako. Pero si dad po talaga, talagang bina-background check po niya. <laughs>
Kasi sabi ko lagi, if you, yeah.
Bakit, Jess? Anong pinanggagalingan mo? Uh, meron ka bang mga... <laughs> Hindi, joke.
Wala naman. <laughs> Well, gusto ko lang na bilang ama, uh, maging safe siya sa mga sinasamahan niya na alam namin kung nasaan siya, sino kasama.
Of course.
So, that's it. And you do your thing.
At hindi nawawala yung conversation.
Uh, yes, uh, conversation,
Hindi nawawala yung pag-uusap. May mga...
Nabi-bring up po eventually, Tito Boy.
text.
Lahat nasasabi mo kay Dad?
Not everything, pero I would always like say this and that to this uh, from this person na, oh, I had, I had a date with this guy.
Hindi naman eh. <laughs>
So parang nakakwento-kwento eventually.
Okay.
And kinakwento ko rin kung ano yung personality ng guy. So na, na nakakwento ko rin, and with that, like, nagiging close po talaga kami.
Mm, yeah, yeah.
Ang dating din sa akin, uh, pagdating sa pera naman, you're independent.
Ah, yes po. I, I, I try my best as to...
At this point in your life, it's not like, uh, mom pahingi, dad pahingi.
Mm. No po. But they give me.
Galing. Oo. And who are you to refuse?
<laughs> Parang, yeah, who am I to refuse?
<laughs>
I'm a good daughter naman. <laughs> But as much as possible po, since I'm, you know, maturing na din, I try my best to live independently.
Tama. Pero you have decided na ito yung trabaho na gagawin mo.
Yes po, Tito Boy. It has been a dream po kasi ever since bata pa po ako. So alam ko po yung pinasok ko and gusto ko pa po um, i-explore pa po siya.
Huminto ka sa politika. Ang ibig sabihin nito, you know, like a councilor, vice mayor, vice governor, I'm sorry, bukal.
Vice Governor. Oh, yeah, provincial.
Are you going back to politics?
Well, na-invite naman po tayo na to come back. So I'm just waiting kung ano yung magiging plano.
Okay.
So, hintay lang.
Isang araw sinabi ni Angel, "Dad, gusto ko rin pumasok. Okay lang sa'yo."
<laughs> Basta kaya niya. <laughs> Ang takbo ng uh, politika, why not?
<laughs> Para masaya naman pagtatapos ang ating pag-uusap, mag-action scene nga tayo.
Kung gusto niya. <laughs> Sige!
Chang Susan, pasok ka. Dito ka, Chang Susan. <laughs>
Tama-tama yata. Pang-action.
Turuan niyo nga kami.
Ay, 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 para, para.
Do, do you follow a routine, halimbawa?
Stre- Yes, Tito Boy.
Gandahan mo, ha? Oo.
Stretching muna para bago
Stretching.
Konti, yan, konti.
mag-ano.
Ah,
Baka isang oras ng stretching natin.
Konting stretching.
hindi nga ako marunong mag... Ito, ganon.
Ayan, stretching, stretching muna.
Okay. Ah, you stretch. Okay, and then?
And then, ano, ano yung mga stances na, Dad?
Well, usually sa fight scene namin, no, sa mga action films, yung kailangan yung pagsuntok, no?
Okay.
Siyempre, hindi pwedeng totoo. Kailangan yung daya lang.
Oo. Okay.
Pag pinunch kita ng ganyan, sasapaw mo siya, sasabayan mo.
Pa. Okay.
Parang, hey, suntok ko, one, two, pa!
Okay. Okay.
Ayan.
Ah! <laughs> Ganon?
<laughs> Ayan.
Oo. And then?
Pero i-jerk mo na maganda para naman hindi...
Ah, ibig sabihin yung jerk ko kanina hindi maganda.
Hindi po, yung kalaban, yung kalaban, yung kalaban.
Ah, okay. <laughs> Okay.
Ayan.
So,
So, importante lang is i-memorize mo yung numbers, yung routines, para naman hindi kayo magkatamaan ng kasins mo.
ah, okay. So, pak, pak, ganon.
Tsaka, mas magandang medyo malayo ka. Kasi pag malapit, usually, pag aksidente, natatamaan yung ka-partner na aksidente.
Ah, okay. At masakit yun, di ba? O sige, one last, one last.
Ayan.
Okay.
Diba, uh, mag-right ako, and then ilalim, left, gaganon.
Pak, tapos, oh, tapos isa pa, oo. Oh, So, that, ah, pak, ah, pak.
Ah. One, two. Ayan, tap.
Tapos isa pa dito para, pak, pak, ga, ganon na.
Ayan, ayan.
Ay, sorry po. <laughs>